Hello, good morning everyone. Good morning. And this is Miriam and good morning ho sa ating lahat. Ngayon ho is October 12, Saturday na morning. And then yan ho. Dahil matagal ho tayong nakapag-vlog, mag-update ho muna tayo ng ating tindahan ha. Okay, yan ha. Ito, yun pa rin naman. Andito pa kami sa tindahan. Oh, makalat pa rin. Ayan, pak, pak. Yun naman yung aming kwan ha, laman hanggang doon, pak. Ayan siya. So, yun ha. Pero yung ating kwan, ang ating gagawin ngayon is yung i-update natin yung aking mga softdrinks. Hindi ko alam, biglang nagmahal last week, nag-order, last last week man siguro yun. Nag-order kami, nagmahal na mga softdrinks. Ay, hindi pa, yung kwan lang pala yung nagmahal. Sa gibili ko lang ha, yung nagmahal is yung ating Coke 1.5 na sa plastic from 696 ang case, naging 708. O, yun ha. So, yung aking price, same pa din, 75 pesos. Yun ho ha. So, magsabi kayo na mahal. So, sa magkuha na lang tayo, yung madami man din nabili kahit 75 pesos yung aking softdrinks kasi malamig. Yan ho. Yan ho yung ating tawag niyan. Yan lang yung aming angat sa mga nagbebenta din dito. Or depende din kasi yun sa amin kasi parang tawag niyan, gusto nila kasi malamig na malamig yung mga softdrinks. Yun, kahit 75 pesos yung aming softdrinks, still, maubos pa rin. Oo, madami kami dito nabenta din ng softdrinks na 1.5 and then yung litro is the same pa rin. Yung litro is the same pa rin ang price, 362. Yun yan. Hindi ko alam kung kailan mag-increase. Basta ngayon ho is same pa din yung presyo, 362. Divide niya sa 12, yung benta namin is 45 pesos. Yun ho ha. Gusto ko ho sanang magbili ng madami kasi madami kaming case dito. Kaya lang, isang case na lang ho yung mabili namin kasi yung case namin wala ng laman. O, yun ha, ipakita ko sa inyo. Ito ho. Kita nyo doon, ito oh, ayan, puntahan natin yung aking makalat. Ayan, ayan, wala na yan siyang laman. Oh, tatlong kasalo yung sa ilalim. Hindi ako muna magbenta ng kasalo. Bakit? Kasi ho, kung magbenta ako ng kasalo, may magbenta sa kung saan. Ang mangyari, magbili ng litro, ibigay kasalo, ayaw ko. Ayan, oh, kita nyo, wala nang laman, kulang. Ayan, wala na talagang kalaman-laman. And then doon sa labas, puntahan natin, ha. Yung sa labas, puntahan natin. Bravo! Oh, bravo. Dito, ito si Bravo, malaki na, 9 months na siya kahapon. Ayan, puntahan natin doon. Ito yung aking mga softdrinks. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ha. And then, itong aking parang may music dito. Wow, no copyright, ha. Ito dito na lang yan siya. And then yun, ho, wala nang kalaman-laman. Ayan, ayan, oh. Okay. And then, ito yung aming mga softdrinks. I-check ko na lang natin, ha. Ayan. Ito, ayan, oh, ayan. Doon, yung relief. Ayan, pak.
Ayan, walang laman. Nakuhaan na. Ayan. Ito yun doon kasi nag-ice-ice doon sa loob konti, oh. Ito siya, ayan, litro pack. Ayan. Sting, madaming sting. Ayan, yan lang ho yung aming ginabenta dito, ha. Ito, oh, galing kay Rodsi Marketing. Ayan siya, sinabi ko na, nakalimutan ko na. So, yan lang ho yung aming softdrinks. Yan ho ang ating, yun ho ang aming mga case. Plan ho sana namin magbili ng madaming softdrinks na litro kasi malapit na mag-December, no? So, kailangan natin ng mag-stock sana. Kaya lang din, case lang yung amin, walang bote. And then, nag-try ho kami dito sa mga elf, yung hong mga nagabenta din ng softdrinks. Yun ho, nagalibot sila. And then, hindi sila nag-allowed na magbili kami ng dalawang case ng bote. Kasi daw ho, doon sa, ang reason, yung sinabi sa amin is na wala ng mga debote. Parang gikuha na nila na plastic, no? Kasi yung iba, hindi marunong maglinis. Pag magkuhan, ang tawag yan, ang ginakulang na sa bote. And then, yung ginakulang na sa bote, wala na hong mga, tawag niyan, mga, wala pa daw stocks ng bote. Yun ho. Kasi yung iba ginagawa man kasing lagayan ng gasolina. So, hindi naman yun pwede daw. Mahirap maglinis. And then yung iba, yung may mga katol-katol na, parang madumi na, may mga ipis pa sa loob ng kwan. Yun ho, hindi nila gina-accept kasi madumi. Kaya ako din ho, hindi ko ho gina-accept din sa customer basta madumi yung ating, ibalik nila na madumi na ha. Yung may mga ipis-ipis, mag-react talaga ako. And then yun ho, nag-try kami, naglayo na kasi tayo ng topic, but nag-try kami bili. Ang sabi nila, pwedeng tig-dalawa lang or yung kulang lang na tulad niyan, may isang bote, yan lang ho yung gi-allowed nila. So yan ho, ayan siya, nakastock na lang siya dyan. And then wala na hong chance na magbalik kasi ho yung aking deposit noon ho ha is parang 10 to 20 lang ako yung deposit, hindi pa marunong magbalik. Ngayon, yung aking deposit sa litro ha, yung sa mga debote ko, dapat ang benta ko ng litro is 45 pesos. And then dapat ang pera mo is 100 pesos para mabalik. Kasi kung 50 above yung deposit, mabalik talaga yung bote. Pero pag 20 pesos lang, parang okay lang sa kanila, mga yayamanin talaga. Lalo na dito sa loob ng schools. Meron pa ako doon. Lalo pa mga iba ha, no comment na lang. Yung iba ho, yung ginagawa ko na lang ho sa mga deposits, talaga, yung minsan kasi parang do si kuha na ako na maldita daw, maldita kaya hindi magpahulam sang, hindi magpahiram ng bote. Yun ho, yun ginasabi ko, tingnan niyo ang bote ko. Tatlong case dyan, plus doon dalawa, lima. Wala nang bote. Andoon sa loob.
Hindi ko na alam kung saan. So, yun ha. Tapos may iba is, yes, mahiya man din ako. So, gina-allowed na lang namin kasi daw mga kilala din. So, gina-allowed natin. Then, maghintay tayo ng siyam-siyam hanggang makalimutan na lang. So, yun ho. Hanggat ngayon. Pero yung iba na lang ngayon, yung policy ko na lang talaga sa bote. Kung wala kang 50 pesos na para pang deposit, yung ID na lang ho yung ginapaiwan namin. Lalo yung mga estudyante na dalhin diyan sa mga magkain sila.
Parang stickers nito, butterfly.
Continuation tayo ha. Transfer tayo ng location dito ha. About sa debote, yung bote ko ho. Kung litro ho ang bilhin, kasi yung debote ko naman lang is litro, ang deposit is 50 pesos. Yun ho, ha, para maibalik talaga. Pero kung wala silang dalang, tawag niyan, dalang deposit, pera lang para pambili talaga, meron talagang ganon. So yung ginagawa ko lalo na kwan is ID. Magdala ng ID, yung pinaka-importanteng ID niya para iwan. So yun ho, mabalik talaga kasi need man yun ha. Yun yung policy ko. Kasi kung na lang na ipahiramin mo, may iba is, kasi kung ipahiram mo lang, may times kasi marunong din. Malimutan mo na lang, lalo na pag busy ko, no? Ay, nabalik na daw. Or ginalista ko ho, may listahan ho kami ng dibukan. Kaya lang may times, pagbalik, makalimutan ko din. Yun, kaya yung ang policy ko lang is yung ID at saka 50 pesos. So sa awa ng Diyos, matagal ko na na-policy is may isa pa talagang case na naiwan. Yun ho, pero madami nagreklamo niyan kasi gusto nila yung kwan. Bako, madami na akong area dyan na buti sa inyo, hindi yun pa nabalik. Yun ho, yung mga rep. So, hindi sila makakuan, makaimik. Madami ho kasi may mga parlor dito. May mga tindahan na walang mga softdrinks. And then yun ho, magbili sa kanila ng pagkain. Yung mga estudyante gusto ng litro para pang isahan lang mas barato. Yun ho ha. So yun ang topic natin. And then yung aking debote na isa pa nag-increase, yung ating mga softdrinks is yung si Coke, Coke Swakto. Yun ho. Ang pabenta nila dati is 120 yung isang pack. Yung 12 bottles na maliit, Coke Swakto. 120 ho. Then pagkabili ko lang, nung last 2 weeks, 2 weeks, last week, basta yun ho, naging 132 from 120 to 132 nag-increase. Yun. So same pa rin din yung benta ko, 15 pesos. Hindi nagbago. Sa sunod na lang ako magpa-increase kung magkuhan pa, no. So parang kung 132 divide mo sa 12, yun maglabas. Meron pa man tayong income. Yung kita, meron pa tayong kita, ha. And then yung ating mismo, Coke mismo is same pa din. Yung benta nila is 195, is 20 pa din yung aking benta. And then yung Coke, Sting, yan siya, Sting, 210 man ata yan siya. Yun ho, Sting is, ang benta ko is 25. And then yung ating Mountain Dew na plastic ho, lahat na lang yung ginakuha ko ha, is 22. Yun lang ho yung nag-increase. Yun lang ho yung aking ma-share. About sa debuti lang muna ha. And then yung topic natin, madami na ho ako ng kwan. Lagyan natin ng time yung magawa ng video, no? Kasi minsan na lang ako ba, parang ginatamad ako ba?
Tama mo pagyakan uniforme ka.
Madami kasi minsan gawain.
Yan. Para sa Eh?
Yun, naghina na yung ating katawan. Parang gusto ko nang mag-early retirement. Sa totoo lang ho. Pero hanggat wala pa yung aking budget na ginaisip.
May nag-send daw.
So, itopic lang natin yan sa sunod ha. Yun lang ho yung aking topic ngayon. Yun lang ho yung ating topic muna. And good morning, good morning, good morning. Thank you so much. Please subscribe.
May nag-send daw.
Kay hindi na ako kay ano, kay kasabad sa ila dito.
Ato ma'am. Ano mo ballpen ganito?
Oh.